Kuya, ano po ba yung gusto niyo makita ngayon sa mga tagapagbalita po ngayon sa like sa TV po, TV Patrol?
Gusto kong malaman ngayon yung sa about sa ano, pamamahala ng ating presidente ngayon.
Ano pong gusto niyong makita sa mga tagapagbalita ngayon?
Ang gusto ko makita sa mga tagapagbalita ngayon is yung syempre yung katotohanan or yung nilalaman ng mga sinasabi nila about sa nangyari sa Pilipinas kaysa naman sa fake news.
Ano po ba ang gusto niyo makita ngayon sa mga tagapagbalita?
Ako ng ano, yung mga patay. More on ano sana, economic issues.